Good morning po mga katek. Meron po akong isi-share sa inyo na isang T V twenty-four inches Samsung. Ito yung made in Indonesia. Hindi na ito maaayos. So ano ang kapakinabangan natin dito sa mga ganitong hindi na maaayos? May makukuha ako rito na pwedeng pakinabangan. Simpleng-simple lang. Ito, tuturo ko sa inyo yung pwedeng makuha rito na mapapakinabangan natin. Wait lang. Ipapakita ko sa inyo kapag nakuha ko na. Ito yung kanyang ano eh, makina. Eh, buo pa ang makina nito. Ang sira nito, L C D. Yan, ito ang sira niyan. Hindi na mabibilihan yan. Kaya, meron akong kukunin dito na kapakipakinabang. Hindi ito ha. Hindi ito. Ganda oh. Tumutunog oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito. Ayan. Na pwedeng pakinabangan. Ito. Di ba? Ang ganda. Oh. Matibay ito. Pwede itong pang center table. Gusto mo bang ilagay sa table? Oh. Kung may kasukat na table yan, pwede mo siyang ilagay sa table.
Ayan. At hindi lang yung mirror kanina na pang center table ang ating nakuhang kapaki-pakinabang. Meron pa rito. Ito. Whiteboard. Testing po tayo. Testing. Ito po yung ating whiteboard na nabubura. Ayun. Okay po ba? Ang ganda po at nakuha natin yan sa loob ng T V na hindi na marirepair. Meron tayo nakuha ang center table at saka whiteboard.